Andito na tayo ngayon sa fish pond. Magpapandaw tayo ng tallakeb. May 26 na ano, laman. May 26 na pinainan natin. So yun, pupuntahan natin. Ano, Kadong, dadalhin na ba natin yun, ano? Wag muna. Wag na, alintan san man no kanya? Alintan? Wayne. Ang bareta. Hanin? Ah, sige. Mataas kasi, mahirap. Yan si Kadong kasama ko para magpandaw ng tallakeb. So, bis buhay. Eto kasi maganda tong bangka namin. Malapad. Kaya nakaganito ako lagi kasi pangit yung ngipin ko. Hindi ko pa napapaayos. Pero madami nang tinanggal para ipapaayos natin. Yan, walang nahuli. Yung una. Etong mga tallakeb natin, pinainan natin kahapon, mga bandang alas 5. May nakita tayong nadisgrasya sa highway. Pinaupo natin sa gilid, tapos inireport natin sa pulis kasi tinakbuhan ng mga kabataan yun, ano eh. Nakamotorela, ang dami nila. So, <coughs> andun si Kadong. Wala pa rin ata. Pangalawa, wala. Kalmado, maulap. Kaninang umaga, umaambon. Mabuti hindi niya nilakasan yung ulan. Sabi ko magandang magpandaw sa umaga kasi maliwanag, hindi katulad kagabi, pahirapan. Lalo na mahina yon headlamp ko. So, pangalawang pandaw, wala. Pangalawang tallakeb pala. Tallakeb kasi yung tawag namin. So, may laman na apat yung kuribot natin. Yung nahuli natin kagabi.
So, pangatlo, wala pa rin. Kahapon may nakuhuli kaming tilapia. Nag-ilaw kasi kami sa kabilang fish pond. Ang laki. 1.8 kilos. Ang problema, nahulog si Kadong una kasi sa dancing boat. <laughs> Nabasa siya. Tumama yung tagiliran niya, eh, masakit daw hanggang ngayon. Sabi ko, i-observe lang muna namin. Pang-apat na pandaw, wala pa rin. Ako, naitaas ko tong cellphone kaya hindi nabasa. Pero nabasa rin yung puwitan ko. Hanggang bewang yung nabasa sa akin. Umuwi kami sa bahay, naligo. Ngayon, hindi na kami nakapag ano doon, hindi na kami nakapag-ilaw, nagpandaw na lang kami ng ano. Madadagdagan sana yung tilapia na nakuha namin eh, tsaka mga sugpo. May mga sugpo maliliit pa, hindi pa pwede pang December. So, pang-lima, wala pa rin. Nako, Diyos ko. Sana. So, panglima, wala. Yan.
5-0.
Pandaw lang ng pandaw.
5-0.
Kahit makahuli lang tayo ng dalawa, tatlo, okay na. Kasi malalaki dito. May nakita nga kami dyan, hindi ano, kagabi. Hindi siguro kayang pumasok sa tallakeb namin kasi medyo maliliit. So, ito yung pinatambakan ng kapatid ko. Pinataasan yun, ano, pilapil. Pang ilan na to? Pang-anim. Wala pa rin. Wala na talaga. Nakuha na namin lahat. Pero may nakita kaming ano eh, sa labas, hindi pumapasok ng alimango. Siguro sinusurvey niya lang yun ano.
Masiron sa. Ay, walang pa na.
Pang-pito, wala pa rin. Ay.
Kung eto sana ang bangka natin doon sa kabila, hindi magtatambling si Kadong. Sayang nga, hindi ko na i-vlog eh. Nung nakuha pa naman natin yun, ano, malaking tilapia. Na ano, nasugat si Kadong, natusok. Laki kasi.
Zero, zero. Ay, wala panda.
Wala, wala na. Ubos na. May mga niyog doon, tatanim natin mamaya. Mga 30 yan. Sandali lang yan. Every time na umuwi tayo, nagtatanim tayo para at least kapag after 10 years, pwede na ma-harvest. By that time, 50 na ako. Eto, meron.
Dalawa.
Dalawa.
Maliit at malaki. Ay, di na kayo na.
Nga?
Dakay na.
Dalawa. Mag-asawa, papakawalan natin yung babae mamaya, yung maliit. So, dalawa kaagad. Pero babae yung isa, papakawalan natin. So, hindi na po tayo masisiro. Yung mga kapag dumami na yung subscriber natin, tapos nadalaw po kayo sa amin sa Buguey, Cagayan Valley, dito sa Northern Philippines. Malapit lang po kami sa Aparri, malapit sa dagat, saka ilog. So kung yung mga gustong mag-adventure, yun, welcome po. May bahay tayo matutulugan. Kung gusto nyo dito sa fish pond, okay lang. After 1 day, 2 days, sa dagat, meron din. So kung night camping sa dagat, walang babayaran. Pwedeng matulog doon. At ito ti may takdang niya, Kadong. Yung bangka ng tatay ko. Masisira kasi kapag nandyan lang lagi.
Paklog.
Sino ata maayabam to kaduam?
Wala. Meron. Ba't maano? Ayan na naman. Pangatlo. Pwede na yan. Mga 200 grams siguro yan.
400 grams.
Ah, parang malaki din.
Basta puro, nagrega may cut. Tulang, oh.
Yan. So, hindi ko na nabilang yan, ano. Basta 26 lahat. Ay, 20, 25. Kasi kinuha namin yung isa dahil hindi namin mapalabas yung laman kagabi. Eto, tuloy-tuloy lang ang pandaw. Wala. Maliit ang tubig ngayon kasi ano, last quarter ata. Kasi kapag high tide po, hindi nakikita tong ano eh, itong lupa na to. Kaya mga pusa natin, no? Naghunting siguro sila. Si Odette saka si Darding. Dalawang lalaki kasi eh. Minsan may nagtatapon ng pusa dyan sa highway. Yun, inaampon namin. Tatlo dati yun eh. Si Odette Senior yun ano. Odette the First yung una. Pero dumating na lang dito, ika-ika. Yun pala nabaril. Ang bait nun. Lakas kumain ng ano, mga daga. Sa kabilang fish pond madaming ano, buko. Yung daga sinisira yung buko para inom yung tubig. Ayun, may malaking ibon. Dito yung nakita natin malaking alimango, hindi kayang pumasok sa ano, tallakeb.
Mapandan to garud panjikwan kadong. Nadali na ba natin sa ano, sa tawag doon? Crab fattening box. Idaan na natin. Sa labas ng fish pond, ganito. Ang daming tikar. Wala. At least di na tayo masisiro. May isda.
May tapi.
Wala. So, hanggang doon lang yun kaya ng ano natin. Fish pond natin, kaya niyang ibigay. So, sa itsura ngayon, wala. Next week na ulit mag, ano, tatalakeb. So, yun, patuloy lang po tayo sa pagpapandaw. May nakuha na tayong apat. Wala. Rin, konti na lang, mga apat na lang. Apat na lang yung papandawin natin. Apat o tatlo na lang, kadong? Nya? May apat pa.
Wala. Diyan, kapag naiiwan si Odette saka si Darding, yung dalawa natin pusa doon sa gitna doon. Ito yung tulay, kaya makakauwi pa rin sila. Ang maganda sa kanila, <laughs> ano, marunong sila maligo. Yun yung pusang marunong maligo. Last three.
Maliit lang.
Meron pero maliit. Last two, wala. Wala talaga. Ubos na. Oh, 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 oh.
Kita bangus niya. Last one.
Wala. So, nakalima lang tayo. Tatlong malalaki. Lima, no, Kadong?
Uno.
Tatlong malalaki, dalawang medyo katamtaman lang. So, ayan. Yan yung nahuli natin. Plus anim kagabi. Walo pala. May niluto kaming dalawa na medyo katamtaman lang. Ay, apat. Anim plus apat yung niluto namin kagabi. Medyo maliliit yung niluto namin. Inulam namin. So, 10 yung nahuli namin kagabi. Plus ngayon, lima. 15. Pero siguro mga ano yan, 4 na kilo yung malalaki.
Uwian na.
Ano, paano yung niyog? Punta natin. Pantay mo lang di niyog. Wait, intan pagbit lang ajay. Kas di mo lang ika. Kasi narigat to man ti agmula no kan. Agtudon. Ay, aginitay. Naparpardas na ta duata. Andyan na si Odette saka si Dording. Nya, magnatatambakain. Magnatatambakain. Nya? Kaya magtatanim tayo ng niyog. Hindi kasi pwedeng itanim ang buko eh. Wala kami nahuli. Ayan. Si Odette. Saka si Dording. So, dito na lang po. Bye-bye po.